Welcome to my vlog, mga
Welcome to my vlog, mga kapuri. Ayan, gumagawa naman po si Mrs. ng pang-ulam niya ngayong araw. At labong nga po yung naisip namin na iulam para matikman naman namin ang luto ng Pangasinan. Ayan. Yan ang pinakapaborito na ulam ng aking mga anak, labong na may saluyot. At nakikita niyo nga yan guys, kahit ako hirap gumawa niyan at magayat-gayat para lang makarami. At kailangan kasi niyan guys ha, maliliit at maninipis para masarap siyang kainin at malambot. Mabilis lang siyang mapapakuluan. Mas masarap yan, misis, kung yan ay may halo inihaw na bangus at talagang mapapawaw kapag yan ay nakumpleto ng luto at kumpleto sa rekado. Ayan. Eh kita nyo guys, diba? Masarap talaga ang labong. At yan ay inilagay ko nga sa slow motion para makita niyo maigi kung malinis ba yung gawa ko o manipis.
Stop it. Get some help.
Ayan, kasiksi nga naman ng inyong mga misis kapuri. Ayan.
Sana all.
Kasiksi naman niya magayat-gayat ng labong. Para lang masakto at mabeterano ang paggagayat-gayat niyan manipis. Para yan ay makumpleto at masarap ang pagkaluto mamaya ni misis niyo, mga kapuri. Kaya pagpasensyahan niyo na kung ganyan po ang aking pagre-repost. At sana'y maintindihan niyo at nagustuhan niyo ang aking paggagayat ng labong. Tama po ba yan, mga misis, ang aking mga ginagawa?